Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, magtutuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 2011, 10 piso, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, yan, Republika ng Pilipinas. Medyo pumasada tayo doon sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika. May nagdi-display na ng mga 10 piso ha. Nakuha ko rin kung sino ang mga seller nito, ang seller nito. Titingnan po natin ha. Ito ang kanyang coins. Aba, medyo marami ng tama yung gilid-gilid, no? 2011. Yan ang kanyang coins, no? Ipinagbibili niya po ng doon po sa eBay. Yan. Pinagbibili niya po ng BF 10 pesos coin Philippines year 2011. Ano yun, no? Verifying 10 pesos coin Philippines year 2011. Pinagbibili niya po sa halagang 250 pesos. Yan. Plus shipping fee, 450 pesos ang kanyang shipping. Buy it now. Tignan naman natin ang seller, no? Ang seller ay walang iba kundi si D 1275360, member since 2020, location Philippines. Ayan, merong nakapagtinda na siya ng coins sa Amerika. Parang nasundan ko na ito nung nakaraan. Kasi, pero bagong member lang siya, 2020 ha. Ito lang yan, bago lang, itong taon lang yan, no? Ay, salamat. Dumarami ang mga nagse-seller doon sa malaking-malaking tindahan ng coins sa Amerika. Pagdating ng araw, puro, puro Pilipino na nagtitinda niya. <laughs> Pero hindi na, malaki, malaki ang eBay. Marami nagse-seller doon. Okay po. Sana po nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now!